For today's merienda nga pala, gumawa ako ng garlic bread. Pandesal nga pala ang ginagamit ko sa paggawa ng garlic bread. At una ko na nga munang hahatiin sa gitna ang tinapay. Kaninang umaga lang pala namin nabili itong pandesal namin. Tira pa to nung umagahan namin. Kaya para hindi masayang ay gagawin ko na lang siyang garlic bread. At syempre, hindi matatawag na garlic bread kung walang garlic. Ito lang pala yung mga gagamitin ko sa paggawa ng garlic bread. At kung napapansin nyo, medyo malaki yung pagkakahiwa ng garlic. Tinamad na kasi akong pinuhin siya, kaya hayaan na natin ganyan. Kakainin lang din naman. Charis. At eto nga't uumpisahan ko na ang paggawa ng garlic bread. Una ko munang pinahiran ng margarine ang mga tinapay. At kung napapansin nyo, medyo madami-dami din tong ginagawa ko. Hindi lang kasi ako ang kakain nito. Buti na lang marami kaming tira kaninang umagahan. Kung hindi, wala kaming memeryendahin ngayon. Hindi kasi pwedeng magutom ang mga alaga namin sa tiyan. Charis. Eto nga't binibilisan ko na dahil nagugutom na sila. At pagkatapos nga ng mga ilang minuto, eto na siya. Actually, pwede naman natin kainin to ng ganito lang. Maarte lang talaga kami. Charis. And for the final touch nga, nilagyan ko na siya ng garlic sa ibabaw. Isa-isa ko din palang nilagyan ng garlic yung tinapay dahil hindi siya matatawag na garlic bread kung walang garlic, diba? Charis. At makalipas nga ang ilang segundo, natapos din ako sa wakas, eto na siya. At habang naglalagay na din pala ako ng garlic sa tinapay, ay nag-preheat na rin ako ng oven para wala akong masayang na oras. At opo, kailangan natin siyang lutuin sa oven. At kung wala naman kayong oven ay pwede nyo naman siyang initin sa pan. Diskarte nyo na yun kung paano nyo maluluto yung tinapay. At makalipas nga ang ilang minuto, ready na siya. Pwedeng pwede na siyang kainin. Mga 15 minutes pala namin siyang ininit sa oven. Natakam ko na naman ba kayo? O siya, hanggang dito na lang muna. Mabalo sa panonood.